Ng D O J ang tatlong vlogger na nag-interview kay dating Bucor Chief Gerald Bantag. Pambabastos daw ito sa korte, lalo't suspect si Bantag sa pagpatay kay Percy Lapid.
Pambabastos daw sa korte lalo't suspect. Suspect. Akusado. Hindi pa po siya guilty beyond reasonable doubt. Hindi pa po siya convicted. Meron po bang karapatang magsalita ang isang taong uh, akusado pa lang? Meron o wala? Kasi kung wala nang karapatang magsalita yan, eh, tahiin na natin bibig niyan. Para kahit mahuli siya at mag-testify siya sa, sa korte, hindi na siya pwede magsalita. O, ayun na, suspect, suspect.
Depensa ang isa sa mga vlogger. Nagbabalik si Justine Punsalang.
Ay, grabe naman po, pogi naman ng Banateros na yan.
Nakasubaybay din
Yung mga kakosa ko, si Kosang Oli at saka si Kosang Banat <laughs> at saka si Kosang Bantag. Oh. Walang yan, gusto na nilang ipakulong yung Banateros ah. Si Bantag, di pa nila nauhuli ah. Si Teves, ah, namamasyal-masyal pa.
mga hearing na yon. Kaso nga lang minsan, nawawalan ako ng gana kapag yung mga nagtatanong na mga politicians doon ay parang malamya. <laughs>
Ano yung dinidiscuss ni Bantag? Ang dinidiscuss ni Bantag, yung mga politiko na nagtatanong kanino? O dun sa mga resource person, saan? Yun sa issue sa Bilibid, dun sa ano naman na ang uh, kinalaman ng kaso ni ano, yung kaso ni Percy Lapid dito sa interview namin, eh, ni Iskatiting. Ni Katiting na tanong patungkol dun sa kaso na yun. Di na namin tinanong kasi nga alam namin eh. Sub judice. Yan po ay nandiyan na. Although, uh, ito po ang lagi niyong tatandaan na hindi pa po nagsisimula yung kaso. Uh, yan po ay isinampa na sa korte, hindi pa po nagsisimula dahil hindi pa nga nahuhuli to. Oh, therefore, wala pa talaga, hindi pa nagsisimula eh. Wala pang mga guidelines, rules na nasiset. Kasi ang utos pa lang ng korte, hulihin siya. Yung pa lang ang utos. Wala pang inuutos ang korte na bawal yang kausapin, bawal yan tingnan, bawal yan banggitin ang kanyang pangalan. Wala pa pong ganun kasi hindi pa technically, hindi pa nagsisimula yung kaso na yan.
Yun po, actually kanina tawan-tawa ako eh. Pinano- pinanood ko yung ano eh, yung uh, sa G- uh, A B S C B N, uh, yung ano nila, yung kanilang uh, report patungkol diyan. Uh, kita niyo yung mga comment, ang babastos. Ang babastos ng mga comment, ako yung nahiya doon sa comment. Ang mga comment, mahiya ka sa sarili mo. Mabuti pa yung mga vlogger natuntun kung nasaan yung hinahanap nyo. Kayo, ang lalaki ng budget nyo. Ganun yung mga sinasabi doon. Kaya ewan ko, sabi ko nga sa inyo eh, sasabog to sa kanila talaga. Pantakin mo, irereklamo mo yung tatlong media person na nag-interview lang dun sa tao. Ang dami namang gumagawa niyan. Ang daming mga wanted na mga terorista pa ini-interview ng media. Hindi naman sila kinakasuhan. Bakit? Kasi nga, bawat isa sa atin merong karapatang sumagot sa mga itinatanong sa kanila. Maaaring ayaw nilang sumuko, ayaw nilang sumagot sa korte, pero may karapatan pa rin silang magsalita. E paano kung hindi na sila magsasalita at yung isa na lang ng isa yung maririnig natin, e bias na po yun. Tingnan nyo yung comment section. Makikita nyo doon, uh, Secretary Boying at kayo yung mga nasa D O J. Tingnan nyo yung comment section doon. Lahat parang inis na inis sa inyo kasi bakit nyo pagdidiskitahan yung mga nag-interview? Eh yung mga yan, wala namang ginawa yan kundi nagtanong lamang po sila. At sigurado ako yung tanong namin, eh, yun din ang tanong ng mga media if ever nakasama sila dyan sa interview na yan.
Ito ang exclusive interview ng vloggers na sina Banat By, Coach Oli at Boss DaDa T V.
Ah, alam naman ninyo yun eh, di ba? Parang imbis na investigasyon ng committee na
Eh,
Bagamat nakatakip ang mukha, si dating Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag ang kinakapanayam nila. Tatlong part ang interview na may higit dalawampung minuto kada video.
pumunta si ano, si Congressman Teves, di ba ganun din nangyari?
Hindi yan nagustuhan ng Department of Justice.
Ano na ngayon, terrorist?
Ayon kay Justice Secretary Boying Remulla, malinaw na pambabastos sa
ay, hindi nila nagustuhan. Anong re- res, anong res- result nung kanilang galit o galit oh? Sabi naman, wait, wait lang, uh, Boying, huwag ka naman magalit. Makatitig ka naman. Nag-interview lang po kami. Pwede ka rin namin interviewin. Sabihin mo lang sa amin, sir. Kung, kasi hindi mo naman kami iniimbita dyan sa S O J room mo eh. O, pwede ka rin po namin interviewin. Tapos sabihin mo rin yung nararamdaman mo towards Bantag. Sabihin mo, Bantag, sumuko ka nang, hayop ka. O, huwag kang magtago sa batas. Face the music. Pwede mo rin pong sabihin yun kasi po kami po ay legitimate media. Ba? Eh, ba't kayo ma- magagalit kayo sa interview? O nagalit kayo dun sa pi- pinagsasabi ng tao sa inyo? Eh di sagutin nyo na lang, sir, para maganda. Murahin nyo rin kung yun ang ikinasama ng loob nyo.
Kaya pakakasuhan ng D O J ng contempt of court at obstruction of justice ang tatlong vloggers.
Grabe talaga, grabe.
Kasi hindi bawal po yan. Ito po ay mga taong uh, hinahanap ng batas.
Nahanap ng batas. Nahanap nyo na ba? Kasalanan namin, hindi nyo mahanap.
Na hindi ho dapat uh, binibigyan ng ganyang salita.
Mali yun, sir. Mali po yun na hindi dapat bigyan ng ganyang salita or ang ibig niya siguro sabihin na hindi natin dapat pinapagsalita kasi bakit? So that's suppression of freedom of expression, sir. Po ako abogado pero alam ko po yung karapatan ko na yun, sir. Alam ko po yung karapatan ko na yun kasi elementary pa lang, kasama na po yan doon sa ating pinag-aaralan kaya nga importante yung aral ng martial law eh. Importante yun, yung aral ng martial law dahil sa ating freedom to express, nakapagpatalsik po tayo ng uh, isang diktador, di ba? Dahil sa ating karapatan at kalayaan sa pag-i-express. Ngayon, ang sinasabi ng Department of Justice Secretary, hindi dapat pinagsasalita, ay kawawa naman yan. So kung halimbawa ako, halimbawa ako ha, oh, ganito na lang. Meron akong kilalang wanted, ha? May kilala akong wanted. Tapos naglalakad ako, biglang tinawag ako, psst, uy, liga. Oh, bakit? Kinausap ko naman. Oh, oh, bakit? Wanted ka. Oo nga, ganito, ganyan. So ano yun? Ano, uh, pwede na akong makasuhan dahil kinausap ko lang yung kakilala ko na wanted, hindi ko naman siya pinuntahan doon. Ganyan din naman yung kay Senator Pacquiao, nagpunta siya sa Timor-Leste, nakita niya, nakita siya doon or nakita niya doon si, wala naman siyang control doon na sinalubong siya ni Teves, nagyakapan pa sila. Uy, bakit doon hindi ka nagagalit? Bakit sa mga tatlong normal at mga maliliit na mga media vloggers eh, nagagalit ka? Uh, dapat po kayo po ay uh, Secretary ng Justice. Dapat po sa lahat kayo po yung pinakamagaling sa batas. Kasi po kung hindi nyo po alam yung batas or alam nyo naman yung batas pero dahil lang pinipersonal nyo, eh binabali nyo yung batas, eh hindi po maganda yan, sir. Na, ang uh, sabi po doon na ipagtatanggol ninyo at itataguyod ninyo ang batas. Hindi po ninyo dapat binabali, sir.
Ito po ay pambabastos sa korte, sa proseso po ng batas.
Pambabastos sa korte, una sa lahat, sir, hindi po namin pinag-usapan yung kaso na nasa korte. Ang pinag-usapan po namin yung kaso na nasa Senate. Labo yun, hindi po namin natakel o kahit naalala man lang, natanungin siya patungkol dyan sa kaso na yan ni Percy Lapid. Maniwala kayo.
When somebody aids and abets a felon wanted
Aids and abets. Tagalogin mo, sir. Aids and abets. O, para po ang sinasabi niya eh, pag ikaw ay tumulong sa isang fugitive, paano namin tinulungan yung fugitive, sir? Unang-una sa lahat, hindi namin <laughs> alam kung nasan siya. Wala naman kami pinadala sa kanyang pagkain.
Grocery. O ito gamitin mo para makapagtago ka pa. Hindi ko naman siya binigyan ng rest house. Hindi ko naman siya pinagtago sa basement namin. Anong aiding and abetting?
Sa kalihim, magsusumite sila ng manifestation sa Las Piñas at Muntinlupa R T C na may hawak sa kaso ng pagpatay kay Lapid. Ito ay para ipresenta ang vlog interview bilang ebidensya sa ihahaing kaso laban sa mga vloggers.
Marami po yung korting mga kaso na dapat na inaatupag. Tapos pupunta kayo doon, sabihin nyo, kasuhan nyo yan, no, kasi binabastos yung korte. Ha? Busy na nga kami. Kakasuhan pa namin yan. Huliin nyo na si Bantag para mabuksan natin yung kaso niya tapos maituloy na natin yan. O ngayon, ang gusto nyo mangyari, yung nag-interview o yung nakatagpo doon sa mama, eh, kasuhan nyo. Eh, actually, matagal na nga namin gustong marinig kung nasan yun. Baka mamaya patay na yan. At least buhay pa. Nalaman natin na buhay pa. Mantaki mo, eh, magpa-file tayo ng contempt doon sa mga membro ng media dahil nag-interview lang sila. Isa pa, mag, uh, ano tayo, mag, mag, pag-uusapan natin kung dapat ba silang filean ng contempt. Unang-una sa lahat, hindi naman sila kasama sa both parties. Kaya doon sa, sa inaakusahan o doon sa nag-aakusa, wala naman sila pare-parehas doon. Paano nangyari yan?
Pero para kay Banat By, wala silang ginawang pambabastos sa korte. Hindi naman daw kasi napag-usapan ang tungkol sa kaso ni Bantag.
Director General, at sa lusot naman niya, kaopera lang po.
Tingnan ninyo kung meron bang
Ang ini-interview niyan, presidente. Yung presidente ng Pilipinas na ayaw makipag-usap sa tradisyonal na media, exclusive na i-interview ng mama na yan, yung pinakamagaling na naging presidente ng Pilipinas.
Ang tungkol sa kaso ni Bantag.
Naman niya, kaopera lang po.
Tingnan ninyo kung meron
Pipiyok pa yan. Tingnan ninyo.
bang pinag-usapang merit nung cases niya doon. Panood niyo ho ba, Secretary Remulla? Yung seryoso, yung napanood niyo ho ba o may nagbulong na naman sa inyo? Ulit.
Yun, tanong. Secretary Boying, pinanood mo ba? Kasi sa totoo lang, kung nanood ka nito, sana hindi na. Sasama ang loob mo talaga.
Anong opinion niya doon kay Catapang, doon sa loob ng Bilibid?
Any, any,
Tama. O, ngayon, o, tingnan ninyo itong mamang ito. Ah, puputulin to eh. Siyempre, puputulin nila yan kasi pabor sa Banateros yung sasabihin niya eh.
Para naman sa Center for Media Freedom and Responsibility, hindi sapat na grounds para makasuhan ng contempt of
Oh.
Alam naman ninyo yun eh.
court ang mga vloggers dahil sa kanilang interview kay Bantag.
Investigasyon ng
hindi dahil sa fugitive siya at kinausap ko siya, eh pwede na ako i-contempt.
Iyo, palakpakan.
Kasi kung mapapansin ninyo dun sa interview ni Bantag, confused pati yung mga media. Ang sinabi nga nila eh, kung halimbawa kami as legitimate media, kinausap namin siya, in-interview namin siya, bawal din po yun. Ang sabi ni Remulla, pwedeng bawal pa rin yun. Medyo mabilis yung part na yun kasi alam mo naman si Julius Babao, ayaw niyan sa mga vloggers pero nagva-vlog yan.
Ng
Hindi dahil sa fugitive siya at kinausap ko siya, eh pwede na ako i-contempt.
Hindi dahil, hindi dahil uh, fugitive siya at kinausap ko siya, ay pwede na akong ma-contempt. Again ah, dalin po natin yun sa normal na sitwasyon. Kina- nakipagkwentuhan kami sa kanya pero sa cellphone lang. O kaya sa FaceTime. O kaya sa Facebook uh, Messenger. Magkausap kami na ganyan. Hindi ko naman talaga alam kung nasan siya pero tinatanong ko siya. Kung, oh, ano nang nangyari sa'yo? Ano masasabi mo dun sa mga sumbong sa'yo? Sumasagot lang siya sa akin. Ang nangyari lang, sa channel namin nilagay yun. Para hindi lang kami ang nakarinig nung sagot niya. Para kayong mga nagsusubaybay sa amin, kayong mga nakaabang sa matagal nang nag-aantay kung kamusta na ba yung kaso na yan, buti pa ang Banateros nakapag-update. Diba ngayon ko na sasabihin, buti pa ang Banateros nakapag-update. Ngayon, yung D O J, wala silang update. Anong update nila? Kasuhan natin yung Banateros. Totoo lang. Kaya ayun, oh, pwede mo ba akong hulihin dahil kausap ko siya sa Facebook? Hindi naman kami magkasama. O nasa ewan ko sang lupalop siya nandun. Baka nasa Timbuktu siya o kung saan man. Sa ko nandito ako sa ano sa uh, bahay ko sa Ayala Alabang. Kausap ko siya. Pwede mo na ba akong kulungin nun? Eh si Senator Pacquiao, delikado ka dyan, sir. Delikado ka dyan. O, ulitin natin yung sinabi nung isang media ha. Ito po ay media.
Dahil sa fugitive siya at kinausap ko siya, eh pwede na ako i-contempt.
Ayan. Center for Media Freedom and Responsibility. Freedom. Media Freedom. Banateros Brothers ay member po ng media. Kami po ay tiga-remate. Lehitimo po yan. Meron po kaming employee number, meron po kaming I D, meron po kaming uh, company employment, may kontrata po kami. Kami po ay lehitimo. At ito pong mga interview namin na to, parts one, two, and three, yan po ay inilabas sa Remate Facebook page at sa kanilang website.
At mga bossing, sinulat pa yan, tinranscribe pa yan ni Coach Oli at lumabas din po yung column na yan, yung balita na yan sa Saksi, ang dyaryo ng mga pogi. Ayun po lang ang masasabi. Ngayon, sasab- i-undermine nila yung sinabi na to ni Vergel Santos. Bakit? Because Vergel Santos is not a lawyer. He's not a lawyer. He's not uh, at liberty to uh, say whether uh, may probable cause ba o wala yung, yung ikakaso namin sa Banateros. Pero nakakatuwa na nakakuha po tayo ng kakampi sa ano pagkatao ni Vergel Santos ng Center for Media Freedom and Responsibility. Kasi kung wala na po tayong media freedom or press freedom or freedom to express or freedom of the press, however you wanna call it, eh para na po tayong nasa martial law na sa pagkakaalam ko, wala pa naman po tayo ron.